Tubig ka. Bagsak yung cellphone natin. iPhone. Nanghuli tayo ng mga ano natin, yung mga dito, mga fry natin. Pero magto 2 weeks na sila. Kailangan ko silang ilipat na guys. So, nilipat ko sa Tupperware. Nagkakainit tayo. Para hindi sila mabigla. Ito tawag ba doon? Para hindi mabigla. Yan. Palaman muna natin yung entrance nila ng tubig bago natin sila tuluyan hiwalay, mga kahabi. Mga kahabi, naubos na, no? <laughs> Linisin na natin to soon. Ano ba ganun ba? Yung dumi nila. Tapos lalagyan natin ng tubig. Dito natin ililipat yung mga bagong drop para maalagaan maigi. Okay? Ito, nilinis ko na. Shoutout sa inyo mga kahabi, no? Isang baksak yan. Boom! <laughs> Yan, nilinis tayo para sa ating mga alaga. Okay. Yan. Nilinis natin yung dumi. Dumi nila, dumi ng mga pagkain at dumi ng mga suso. So, ala, natangay pa yung isang suso. Kumapit. Kaya, todo na natin itong linisan ng mga nasa 80%. 5 gallons lang naman to. Sana wala dito. Ano, wala na, nandito na sila ito. So, habang nililinis ko, eto sila, ano, itong fry natin. Ay! <laughs> Nabading na naman eh. Ito yung napakaraming fry. Teka lang. So, close up natin, no, guys. Ito. Wait lang. Ito, guys. Yan. Yan. Hindi ko malipat ng ano. Ayan ba, guys, napakarami nila, guys. Yan, mga kahabi, no. Lipat na natin dun sa tamang ano nila, destinasyon. Kasi nakita ko kay boss sa Humok na yung pagkaanak raw, yung fry mismo, nililipat na raw nila agad sa tao. So, nagtatanong ako sa FB, nire-recall ko yung ano, baka may nagko-comment. Para ano.
May nagko-comment doon kung anong dapat gawin, kung pwede na ilipat. Eh, naunahan ko na kayo guys, pero anyway, may mag-comment doon. Salamat na. So, acclimate na. Yan, ito sila oh, boss. Kuha tayo ng tubig na unti. Para hindi manibago, sobrang lamig ng tubig talaga. Yan. Yan. Hayaan muna natin sila dyan. Yan guys. Okay. Then i-release natin. Malawak-lawak to. Lagi kong alaga sa linis to eh. So, masisiyahan sila dito. Testing natin. Medyo malamig tong nandito kasi nauulanan to. Baka manibago sila. Ayan, para hindi sila manibago. Yung iba ko, ay! Yan. Sige, nirelease ko na guys. Sana hindi magbago sila ng ano. Ayan guys. Para may pumapasok pa rin. Ayaw ata nila ng malamig. <laughs> Yan guys, ang dami na nila guys. Yan. Soon magiging malaki na sila. Salamat po, boss, sa kaalaman. Boss Omok, salamat. Peace out. Boom.